Karapatan against self-incrimination. Ang ibig ko sabihin, lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa S M N I at kay Pastor Quiboloy.
Imee Marcos. Marcos ka pa naman.
Presidente, siya na mismo nag-advise kay Pastor Quiboloy na sana humarap na sa Senate at House hearing to give his side dun sa mga allegation laban sa kanya. Do you think dapat na sumun- sundin ni Pastor Quiboloy yung payo sa kanya ng Pangulo?
Well, alam naman natin na talagang kapangyarihan ng Kongreso at ng Senado na mag-issue ng subpoena, talagang fundamental power yan. Pero alalahanin natin na kinakailangan bigyan ng substantive and procedural due process at saka yung karapatan against self-incrimination. Ang ibig ko sabihin, lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa S M N I at kay Pastor Quiboloy. Mabait siya sa atin at higit sa lahat talagang uh, tumutulong sa napakarami. Kaya't uh, malungkot ako na nauwi sa ganito at sana naisaayos na lamang ito ng uh, mas, ma- mas mapayapa at uh, uh, mas tahimik na pamamaraan.
Hmm. Hmm. So, nalungkot ka rin ba, ma'am, na meron siyang mga allegations against the President and the First Lady na parang nakikipagsabwatan ba sa Amerika?
Alam niyo, yung maraming nagsasabi, yung uh, tungkol kina Presidente Duterte, tapos yung kamag-anak nila, ganun din sa kay Pastor Quiboloy. Alam mo kasi talaga namang uh, tumulong sila sa lahat ng uh, uh, ginagawa ng administrasyon para mapanalo yung administrasyon. Pagkatapos may ganito, yung may, well, allegedly, pang-aapi.
Mm-hmm.
Kaya, in a way, naintindihan ko, nalulungkot ako, pero naintindihan ko kung bakit sila nagsasalita ng ganyan.
Ano sa tingin niyo yung dapat na gawin para mapatch, para matapos itong issue na ito?
Well, sa ngayon, andyan na. We are in a legal situation.
Hmm.
Susundan na lamang yan. Kasi, uh, ariyan na. Pero, ganun pa man, inaasahan ko na maisaayos yan sa lalong madaling panahon at uh, alalahanin natin ang karapatan ng lahat, uh, including due process and the right against self-incrimination.
So ayan po ang naging pahayag mga kababayan po natin ni Senator Imee Marcos sa nangyaring uh, press conference uh, kahapon po yan mga kababayan po natin. At uh, kumbaga gusto niya lang ibalik yung kabaitan at suporta ni Pastor Quiboloy sa kanilang pamilya, lalo na sa kanyang kapatid na si Pangulong Marcos. At dahil nasa legal process na umano ito, ang gusto niya rin ay sundin ni Pastor Quiboloy at mag-attend sa pagdinig sa Senado or sa House of Representatives. At uh, sana maayos umano ito ng uh, maaga or uh, maayos agad para hindi na umano lumala. At uh, ang hiling niya lang talaga dito kay Senator Risa Hontiveros uh, ay magkaroon ng uh, due process para kay uh, Quiboloy at respetuhin ang karapatan. Although ito ay maraming allegation, iba't ibang allegation, final na ito sa korte kung tutuusin, pero hindi sila nagtagumpay sa kanilang paninira umano at gustong pagpapabagsak kay Pastor Quiboloy at lahat na kaso umano, pati itong testigo ay na-dismiss na nga ang kanilang nireklamo. So ngayon nagkato- nagkaroon sila ng uh, pagkakataon na humingi ng tulong kay Hontiveros at ito nga ay hinarap ni Hontiveros bilang mga witnesses sa kanyang allegation naman laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Kung tutuusin mga kababayan po natin, kung may warrant na talaga itong si Quiboloy ah, sa Amerika, bakit hindi pa arestuhin, di ba? Dahil may kasunduan naman ang Pilipinas at ang Amerika, eh bakit hindi pa aarestuhin? So ayon naman kay uh, dating Pangulong Digong, hindi umano mag-aaksaya ng oras itong Amerika sa napakaliit lang na kaso umano ni Quiboloy na ilang bisis na nga na cancel ang pagdinig dahil walang sapat umano na ebidensya ayon sa legal counsel ni Pastor Quiboloy. Ngayon mga kababayan po natin, sa naging pahayag ni Senator Imee Marcos, isang uh, reporter o sabihin natin vlogger, itong si Mike Abe ay sobrang galit po mga kababayan po natin at tinawag na lutang na lutang ah, at uh, mukhang minamaliit niya itong si Senator Imee Marcos at ngayon ah, ay uh, hinusgahan ito na hindi umano mananalo sa twenty twenty-five. Naku po, ano ba ang uh, pagkakaalam ni uh, Mike Abe? Ilan ba ang taga-suporta niya o yung taga-subaybay para pag sinabi niya na hindi mananalo, hindi botohin itong Senator Imee Marcos, ay masusunod siya? Naku po, napakarami ang sumusuporta uh, sa mga Duterte na naniniwala kay Senator Imee Marcos. At hindi lang po yan, hindi lahat na sinasabi na loyalista ay hindi boboto kay Senator Imee Marcos dahil nakita po nila na itong Senator Imee Marcos para sa akin at para sa ibang taga-suporta ng mga Marcos at sinasabing loyalista ay nagiging totoo lang ito at patas at ayaw niya lang na bumagsak ang kanyang kapatid dahil sa dami rin ng uh, talagang uh, nagsusulsol kaya nakagawa rin minsan ng mga palpak na desisyon itong si Marcos Junior
Hmm.
Tapos yung mga nagsasabi ng extradition, eh, wala namang extradition request, ba't kayo nagmamadali? Labis naman.
Hmm.
Daw Duterte at uh, Quiboloy, hindi yun. Yung mga batikos na tinatanong, anong dating sa iyo ng mga batikos sa iyong pamilya?
So ito na po, ito na po ha ang sinasabi ko sa inyo mga kababayan po natin na si Mike Abe ah, na grabe ang kanyang uh, ginawa or mga sinabi dito. Talagang binastos niya itong si Senator Imee Marcos.
Parang ganun ang dating ng tanong. Malayo na sagot. Tumulong daw sa kampanya, kaya nanalo ang mga Duterte, mga ganun kagad. So diyan ko natin makikita. Ito, kung si Imee nalulungkot sa nangyayari niya sa kanyang interpretation, ako nalulungkot din. Alam niyo bakit ako nalulungkot?
Kasi member siya ng komite na nag-iimbestiga sa di umano'y rape, pang-aabuso sa mga kababaihan, pananakit pisikal, umano, sa mga member ni Quiboloy. Yun ang complainant eh. Yan ang, ang, yan ang paratang sa kanya eh, ng Committee on Women, Children and Family Protection. Title pa lang ng komite, matindi na eh. Kaya ako nalulungkot ng sobra kasi member si Imee Marcos ng komite. Ni minsan, dalawang hearing na ho nangyari, hindi nga siya nag-a-attend eh. Tapos ngayon sa media, ganyan ang kanyang mga pinagsasasabi. Eh
Alam niyo mga kababayan po natin, kanila lang nag-upload po tayo doon sa mga paninirang video uh, ngayon na gina, ginagawang uh, advertisement sa Facebook, sa YouTube at sa ibang mainstream uh, media or sa social media mga kababayan po natin patungkol kay Senadora Imee Marcos. So parang nakikita din po natin itong estilo, ah, dawi magsalita itong si uh, Mike Abe mga kababayan po natin. Hindi kaya isa siya sa mga sabihin natin na parte nitong uh, paninira or uh, pagsasalita ng hindi magaganda dito kay Senator Imee Marcos para masilent, ah, masilence rin o manahimik itong si Senator Imee Marcos sa kanyang pag-expose lalo na sa mga katiwalian sa A K A P na ang may pakana nito ay itong taga House of Representative. Ngayon kung ano-anong paratang, pati umanong uh, pondo ng four Ps or para dapat sa mga senior ay binaklas umano ni Senator Imee Marcos. Pero kung tutuusin, ayon kay Senator Imee Marcos, ah, ay doon pa rin niya napunta sa D S W D pero sa A X lang na ilipat dahil sobra-sobra na umano yung pondo doon sa four Ps.
dapat magpunta ka sa komite para lahat ng iyong sasabihin maging opisyal, ma-record. Kasi ang media, social media, hindi yan naka-record. For media only yan, for publicity lang yan. Pero yung publicity mo, kung ang feeling mo ay makakakuha ka ng suporta sa taong bayan dahil ikaw ay re-electionist, kailangan mo ng suporta ng bayan para makabalik ka sa Senado sa twenty twenty-five election next year na yan, malabo. Ngayon pa lang, Imee, malabo, baka hindi mo, baka wala kang political uh, advisor o media advisor. Yang galaw mong yan
Grabe ito magsalita, no, mga kababayan po natin. Eh talagang ano siya, uh, parang sigurado siya na hindi manalo itong si Imee Marcos dahil sa pagsasalita ng katotohanan at uh, hindi naman actually nagpapanig eh, itong si uh, Senator Imee Marcos sa mga Duterte or kay Quiboloy. Kumbaga, uh, ay sinasabi niya lang ang kanyang opinion, ang kanyang nararamdaman at nakikita niya naman na talagang inaapi itong si Quiboloy at uh, itong mga Duterte dahil itong mga allegation ay kumbaga ay inakyat na ito sa korte pero hindi naman sila nagtagumpay. Di po ba? So itong Senator Imee Marcos, sinasabi niya lang kung ano ang kanyang nararamdaman. Pero ang sinasabi nitong uh, vlogger o reporter na ito, mga kababayan po natin, ay mas matindi.
ay may mas marami ang nagagalit kaysa natutuwa sa'yo. Pag diyan ka sumandal ng sumandal sa Duterte at Quiboloy, hindi ka mananalo. Tandaan mo sinasabi ko.
Tandaan ko, tandaan mo, Imee. Kasi due process, pero yung, yung paliwanag mo, lungkot na lungkot ka sa kalagayan ng S M N I at ng ni Quiboloy. Sige, unahin natin yung S M N I. Nabalitaan mo ba, Imee? Masyadong late ka sa balita. Sumusobra yung drama mo. Alam mo, Quiboloy ay akusado, inaakusahan pa lang. Yun naman ang malinaw. Hindi siya guilty pa, inaakusahan. Ang mabigat, hindi biro ang akusasyon. Ngayon, kung ang Senado o ang mga senador na katulad mo, Senador Imee Marcos, Marcos ka pa naman. Nakakalungkot, kaya nagagalit na yung mga Marcos loyalists at Marcos supporters. Tinatanong lang kita at ng mga kongresista, saan mo dinala at bakit mo hinarang ang thirteen billion pesos para sa mga pang-ayuda sa mga senior citizen? Yan, uh, tagapagtanggol.
So isa lang po mga kababayan po natin ang kanilang tuno, ano, itong uh, mga nangyayaring panira ngayon kay Senator Imee Marcos. Hindi naman natin kinakampihan itong Senator Imee Marcos. Unang-una, hindi tayo kilala niyan. At uh, pangalawa, hindi rin natin kinakampihan itong si Quiboloy, uh, mga kababayan po natin. Pero kung totoo siya, nakikita naman po natin na talagang may may nangyayaring uh, ano ngayon, parang uh, plano para sirain sila o pabagsakin. Nakikita naman po natin dahil ito nga ay naging platform ng mga Duterte. Simula lang na nagsalita itong si dating Pangulong Digong at naglabas ng kanyang sariling opinion ah, sa nakikitang kapalpakan ng ating gobyerno. Dito na nagsimula at uh, nung nagsalita din itong si Ka Eric laban kay House Speaker Martin Romualdez. So mas uminit pa, mas tumindi. Sunod-sunod na ang nangyayaring investigation. At ito na nga ay kinukonekta rin itong mga allegation kay Pastor Quiboloy sa S M N I. So nakita po natin yung uh, pattern po at ang mga paninira naman kay Senator Imee Marcos at kay dating Pangulong Digong na ginagawang advertisement ngayon dito sa Facebook and sa YouTube. At ang kanilang tono ay iisa lang. Kung ano po ang mga uh, ano-ano ang kanilang mga negatibong nakikita ay o yung parang parang uh, negatibong mga uh, bagay-bagay na ikakasira or uh, masisira itong Senator Imee Marcos sa, sa taong bayan ay ginagawa nila mga kababayan po natin. So tingnan mo, ah, nag-conclude na nga itong si Mike Abe na umano'y dahil sa ginagawa ni Senator Imee Marcos at umano'y sa kanyang pagsuporta o pagsandal, paniniwala sa mga Duterte at uh, yan nga ang uh, sinasabi niyang awang-awa siya sa kay Quiboloy, uh, nanghihinayang sa sa ginagawa sa S M N I ay umano'y hindi ito mananalo dahil sa ginagawa ni Senator Imee Marcos. So mga kababayan po natin na uh, hindi tayo makapaghusga kung mananalo talaga ito o hindi. Dahil uh, kumbaga ilan lang man yung mga taga-suporta ni Mike Abe. So sigurado ba siya lalahat na sa mga nanonood sa kanya o sumusuporta ay hindi magboboto kay Senator Imee Marcos? Dahil uh, Kung sino pa ang nagtatrabaho at nagsasalita ng malaya. Ah, at uh, naku, yun ang nakikita niya eh, yun ang opinion niya eh. So, respetuhin natin. Basta importante umano ay sundin kung ano yung legal na proseso. So yan po yung ating update. Ano po ang inyong opinion sa loobin sa mga naging komento ah, ni Mike Abe at sa kanyang ah, pagiging ah, judgmental <laughs> dito sa kay Senador Imee Marcos? Comment na po, mga kababayan.